Hello mga ka-idol, for today's video po, another low budget recipe na naman po ang ating lulutuin. At ito po ay ang kinamatisang manok. Ayan. Hindi po ako dyan mga idol gumamit ng mantika. Bali, iginisa ko lang po yung sibuyas, bawang at uh, luya sa sariling taba. Sariling taba ng chicken. Ayan po. Ipahuli ko po guys, ilagay itong ating kamatis kasi na reason guys para hindi po siya magtubig kaagad. Kasi kapag nagtubig guys, di ba, uh, mawawala yung pagiging brown ng ating ano, karne. Kaya sinadya ko po talagang ipahuli yung ating kamatis. Ngayon po, pwede na po natin siyang ilagay. Mas maraming kamatis guys, mas masarap yan kasi dahil kinamatisan nga siya. Ayan. Hinayaan lang po muna natin yan. Takpan lang muna natin siya. Ayan na po guys. Ayan, kung makikita nyo po guys na katas na po yung ating kamatis. Maglagay na po tayo ng kunting asin at uh, magic sarap. Kunti lang po talaga guys nilalagay ko kasi bawal nga po sa akin yung masyadong malalasa. Pwede rin po kayo guys mag-add ng patis. Ayan, kung gusto nyo po, nasa sa inyo na po yun. Then, pwede na po tayo mag-add ng tubig. Ayan. Sa sa inyo na rin po yan mga idol kung gaano po kadaming tubig ang ilalagay nyo dyan. Depende po sa dami ng manok yan, ng karne. Ayan po. Ayan. Ganyan lang po siya guys, kasimple. At yung recipe na to guys, hindi siya ganun kagastos. Kaya nga ang tawag ko dito ay low budget recipe. <laughs> Ayan, hayaan po muna natin yan guys kumulo. Na po guys, kung makikita nyo po. Ayan, ganda na po ng kulay niya, diba? Dahil sa ating kamatis. Ayan, luto na po yung ating karne, kaya pwede na po natin isunod yung ating gulay. Sa sa inyo po yan guys, kung pechay ang ilalagay nyo, pwede rin, or yung isa pang klase ng ano, bok choy. Yan, pwede rin po yun mga idol. Mas gusto ko po sana yung bok choy guys, kaso nga lang, wala pong available kanina sa binilhan ko, kaya ito na lang po yung napili ko. Ayan. Para po sa akin guys, inuuna ko po talaga yung tangkay niya kasi para po sa akin mas medyo matagal siyang lumambot, kaya inuuna ko po siya bago po yung mga dahon. Ayan, napaka masustansya nito mga idol. Ayan po.
And then, syempre hindi po mahuhuli yung ating siling green. Ayan, siling haba. Ito po yung siling pangsigang. Pampabango yan guys. Tsaka nakakatulong rin po guys yung sili sa uh, pagtanggal ng lansa. Ayan. Ready to serve na yan mga ka-idol. Kasi hindi naman po natin kailangang pakuluan ng matagal yung gulay kasi napakabilis lang po niyan maluto. Ayan, pwede po yung mag-add dyan ng patis if gusto niyo po. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po mga ka-idol. <laughs> Thank you for watching guys. Have a blessed day everyone.